Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Donald Trump umeksena, dalawa lang daw ang kasarian. Ano ang reaction natin dito? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Donald Trump tayo ngayon. So kaninang umaga nga, Diyos ko, pumutok nga ang balita sa social media ang pagpirma ng US President tungkol nga dito sa pag-terminate sa mga diversity, equity at inclusion sa federal agency. So, ang tanong ng lahat, maapektuhan kaya ang inclusivity ng Miss Universe? Lalo na alam natin na talaga namang open na ang Miss Universe sa mga diversity, syempre equity, at kung ano-ano pang mga inclusivity na pinasok nila dito. Ito na nga yung pwede na ang transgender sumali sa Miss Universe, and then pwede din ang married woman at saka yung overage, di ba? So, syempre, ang reaction ko doon sa sinabi ni Donald Trump na dalawa lang ang kasarian, syempre naloka ako. Naloka ako ng bonggang-bongga. Naloka ako na parang gusto ko sabihin, hindi nyo pa ba alam yon na dalawa lang naman talaga ang kasarian. Ang kasarian ay babae at lalaki. So ako, nabibilang ako sa kasarian ng lalaki kasi lalaki naman talaga ako, <laughs> di ba? Pero syempre, yung personal na ano ko, iba naman usapan yun. So, akin yun. Oo. Kumbaga, kung ano yung gusto ko at kung ano ang hinahanap ko, eh, akin yun. Personal ko yun. At para sa akin, malinaw naman yung sinasabi ni Donald Trump siguro dito na ang gusto lang nilang maklaro ay kung babae ka, babae ka. Kung lalaki ka, lalaki ka. So, Walang another na gender. Siguro doon sa US, baka pag babae ka, okay, female. Kapag lalaki ka, okay, ganito. Kapag ano ka, transgender ka, siguro nakalagay doon, X, parang ganon. So, medyo parang siguro kinlaro lang nila. Hindi ko kasi alam kung ano yung eksakto na ginawa. Kung tinanggal dahil transgender ka, hindi ka pwedeng magtrabaho, mali naman yun. Discrimination na ang tawag doon, <laughs> di ba? So, yun. So, ako sana klaro to sa lahat at sana maayos nila yan. Wag tayo mag-focus doon na ayaw ni Donald Trump doon sa mga transgender. Dapat mag-focus tayo doon sa ano ba yung talaga gusto nilang imensahe at ano ba yung ibig nilang sabihin doon sa mensahe nila, di ba? Kasi mahirap, mahirap yan. At hindi ko alam kung anong mangyayari naman doon kung tatanggalin nila yung lesbian, tatanggalin nila yung transgender dahil nagtatrabaho sa kanila. Eh kung maayos naman, di ba? Ako, para sa akin, halimbawa, ako nag-work ako doon sa tinatrabahuhan ko, syempre nakalagay doon, male. Kasi lalaki naman talaga ako. Kahit ano pang sabihin natin, nabibilang ako sa kasarian na lalaki. Syempre lahat ng dokumento ko nakalagay doon lalaki. So mahirap naman, lalaki ka tapos nakalagay doon sa nakita nila, ay babae pala to, <laughs> charot. So yun. So hindi ko alam kung ano yung gusto nilang ano, talagang eksakto na ano. Pero dapat ano lang din, unawain natin. At sana klaro din talaga. Ganon. So, maapektuhan daw ba ang inclusivity ng Miss Universe dahil sa desisyon ni Donald Trump? Para namang ano ba, bakit ba natin dinikit? Pero kung ako ang tatanungin mo personally, syempre mas gusto ko yung wala tong mga inclusivity na to. Kasi para sa akin, siguro mas maganda ang Miss Universe ay manatili talaga siyang Miss Universe na para sa mga babae lang. Hindi may halong mga kung ano-ano. Katulad na lang halimbawa, dapat iklaro nila yan. Yung transgender, hindi ko naman inaano yung mga transgender. Syempre, mahal ko ang mga kapatiran ko. Kaya lang syempre, dapat alam talaga natin kung saan tayo dapat sumali na pageant. Kasi meron namang Queen International. At doon sa Queen International, talagang ando doon yung mundo para sa transgender na pageant. At yung pageant nila, hindi mo na mo po pwedeng isnabin ng ganun-ganon kasi talagang bongga talaga. Eh kung papalawakin natin to ng todo-todo, mas makikilala pa siya, mas bongga pa siya sa magiging pageant sa buong mundo, di ba? Lalo na ngayon sinusubaybayan siya at talagang pinapanood. At sana Ayun, suportahan natin yun, yung pageant ng Queen International ng bonggang-bongga. Pangalawa, syempre yung married. Oo, ayan. So medyo dito nawa-wonder din ako kasi nakalagay nga Miss Universe. Eh kung married ka, paano ka naging Miss? Eh dapat ang tawag sa'yo Mrs. So dapat alam din natin ang Miss ay para sa mga single na woman na hindi pa nag-aasawa at wala ding anak. So kapag ikaw ay may anak ka na at may asawa ka na, dapat nandoon ka na sa Mrs. At ang Miss Universe ay Miss Universe. Hindi naman siya sinabi Mrs. and Miss Universe. <laughs> So, di ba? So, kapag ginawa nila yon, hindi na siya Miss Universe, di ba? So, ang akin, siguro, ayoko namang anuhin na, pero mas maganda talaga na nandoon lang tayo sa part na kung ano yung nakagisnan natin noon, palawakin lang ng konti. Pero not to the point na parang pasukan ninyo ng inclusivity, pero sasabihin ninyo hindi naman pwedeng manalo. Eh ano pang silbi na sasali sila dyan, <laughs> di ba? Eh kung hindi naman pala mananalo, pampaingay, <laughs> ganon. So yon. So ang akin sana ayon part na yon ay klaro yon. Kasi marami naman mga single woman talaga sa buong mundo na pwedeng sumali sa Miss Universe. And parang feeling ko, kapag sinalihan natin ng mga ganitong mga eksena, lalo lang gumulo yung pageant eh. At eto nga, di ba, yung mga dati ng reyna, nagsasalihan pa uli. Tapos, ano, dahil sa overage. Sana yun din yung overage na yan, magkaroon din ng limit. Kasi syempre, hindi naman po pwede na parang halabira na lang ng halabira para lang masabi na bongga dahil may bagong kwento ang Miss Universe. Yung inclusivity, sana exclusive na lang siya para sa mga talagang single woman at yung age dapat limit din. Ako para sa akin, okay lang yung 28 years old, 18 to 28 years old. Parang bongga. Wag naman na yung masyadong overage kasi parang feeling ko nagkakaroon na ng ano eh, parang baka mamaya palola na yung mga <laughs> sumasali dito. Kahit nga yung mga 60 years old, magugulat ka, sumali pa sa Miss Universe, sa national pageant, parang, ha? <laughs> Nakakawindang. <laughs> So, yan. Kasi parang, minsan iisipin mo, wow, open na siya sa mundo. Pero parang hindi pa din eh, mali pa din eh. Parang mas maganda na magkaroon pa rin ng private, magkaroon pa rin ng eto, ng control, ganon, limit para sa mga gustong sumali dito. Hindi yung open na open siya sa lahat. So, kung maapektuhan ba, unang-unang maapektuhan dyan si Kunan, <laughs> charot. Hindi, ang akin, siguro ano, parang Depende yun sa desisyon ng owner kasi hindi naman owner si Donald Trump ng Miss Universe. Dati siyang owner pero hindi na siya yung owner. Kaya parang feeling ko hindi naman maaapektuhan ang Miss Universe dahil nag-announce si Donald. Nasa desisyon yon ng organization or ng owner ng Miss Universe kung paano nila maiisip kung paano pa mapapaganda ang Miss Universe sa pamamagitan na marireserve yung kung ano talaga yung pinagmulan nito. So, yon lang yung akin. And then, nakakalungkot dahil parang feeling ko may discrimination na nagaganap. Pero I hope na sana dahil lang sa intention nila na magusto lang nila maklaro yun lahat. More than doon sa parang lumalabas na didiscriminate na tatanggalin kita sa trabaho dahil gay ka. Parang mali naman yun. Tatanggalin ka sa trabaho dahil lesbian ka. Parang hindi naman tama <laughs> yun, di ba? Pero naniniwala ako na meron silang purpose kung bakit nila ginagawa to. And then naniniwala ako na hindi naman maapektuhan yung mga tao na, alam mo yun, na wala namang ginagawa kundi magtrabaho lang. So, yan. And then, dito sa Miss Universe, so yun talaga, gusto ko na talaga tanggalin yung mga ano na yan, yung mga ipinasok nga nila na medyo nakakagulo, katulad na lang ng edad, overage, tapos kahit sino pwede sumali, tapos parang ando doon din yung mga may anak na, tapos nando doon din yung ano, kumbaga parang may Mrs. Universe. Kung gusto talaga nila sumali sa Miss Universe, may Mrs. Universe, may Queen International, at meron din para sa mga lola na, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka kasi. Anyway, so, abangan natin kung ano ang maapektuhan ba ang Miss Universe dahil dito sa ipinahayag ni Donald Trump at yung laban daw ng kandidata na lumalaban sa Pampanga na si Keylyn Trajano, maapektuhan daw kaya ang laban nito? Parang feeling ko hindi naman. Wala naman siyang kinalaman doon sa pagtatrabaho sa federal, di ba? So, ako para sa akin, siguro ipakita lang niya ng maayos. And then, tignan natin kung mananalo. I hope so, di ba? Kasi sayang naman kung hindi sila mananalo. Sali pa sila nasali sa mga ganyan. Then nasali, hindi naman sila ipapanalo. Eh di useless din yung mga sali nila, di ba? Sumali na lang sila sa Queen International doon. Pwede pa silang makoronahan at maging title holder talaga. Mas malaki yung chance nila kaysa na susugal sila sa Miss Universe para lang masabi na, oy, nag-Miss Universe ako ha.
So good luck sa lahat, <laughs> di ba? So I hope na hindi naman maapektuhan yung Miss Universe sa mga bagong pamamalakad ni Donald Trump. I think wala naman yung kinalaman doon sa ginagawa nila, di ba? At ginagawa at sa organization ng Miss Universe kasi hindi naman na siya owner. Siya kaya yung nagpasimula nito noon na ipinasok niya yung mga transgender. Pero baka ganun din yung sasabihin niya. Okay lang silang sumali pero hindi sila mananalo. <laughs> Charot! And guys, ano ba guys ang thought nyo dito? So, i-comment below naman ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Diyos ko, naloloka talaga ako ng bonggang-bongga. Ayoko ng mga ganitong usapin. <laughs> Sa totoo lang. <laughs> Ay, nako. So, kayo ba guys, tingin ba ninyo, dapat nga ba na baguhin na ang pamamalakad ng Miss Universe, lalo na tanggalin nga ang inclusivity sa kanilang pageant? So guys, ano guys ang tingin ninyo dyan? So i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon. So syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam. Thank you guys.